Part 1, Filipino Storytelling Style. Si Clarice ay isang simpleng babae mula sa probinsya, kilala sa kanilang barangay bilang masipag, mabait, at may pusong laging handang tumulong sa kapwa. Sa kabila ng kanyang pagiging mapagpakumbaba, may mga oras na nararamdaman niyang hindi siya sapat para sa asawang si Ramil, isang lalaking may mataas na pangarap, ngunit puno ng kapal na mukha at kayabangan. Simula pa lang ng kanilang pagsasama, madalas na pinupuna ni Ramil ang bawat kilos ni Clarice. Kung sa pagkain, pinapansin niya ang timbang ni Clarice, kung sa pananamit, may palaging reklamo. Ngunit higit sa lahat, ang pinakamasakit para kay Clarice ay ang paghamak sa kanya sa harap ng iba. Isang araw, nalaman ni Clarice na siya'y nagdadalang tao. Sa halip na saya at suporta mula kay Ramil, naramdaman niya ang lamig ng kanyang asawa. "Hindi ba pwedeng makontrol ka? Alam mo bang ang katawan mo, parang hindi ka marunong mag-ingat sa sarili mo," galit na sambit ni Ramil habang nakatingin sa kanyang lumalaking tiyan. Halos bumagsak ang loob ni Clarice sa sobrang sakit, ngunit pinilit niyang ngumiti. Alam niyang kailangan niyang protektahan ang kanyang sanggol, kahit pa ang asawa niya ay walang pakialam. Ang kanilang relasyon ay parang araw na laging may bagyo, puno ng sigalot, galit, at panghahamak. Ngunit sa kabila ng lahat, may isang tao sa kanilang barangay na tinitingala at kinatatakutan ng lahat, si Chairman Mateo. Siya ang rurok ng kapangyarihan sa kanilang lugar, kilala sa kanyang makatarungan ngunit mahigpit na pamumuno. Marami ang natatakot sa kanya, ngunit ilan lang ang nakakaalam ng kabutihan ng kanyang puso, lalo na sa mga inosenteng biktima ng pang-api. Isang gabi, habang naglalakad pauwi si Clarice mula sa palengke, sinabihan siya ni Ramil sa harap ng maraming kapitbahay, "Kung hindi ka magbabawas ng timbang mo, ewan ko na lang sa iyo. Lahat ng tao sa barangay alam na hindi ka kaakit-akit." Halos matumba si Clarice sa kahihiyan. Ngunit bago siya makalakad palayo, isang malakas na boses ang bumangon mula sa likuran. "Ramil, sapat na ang pambabastos mo sa misis mo." Lumiko si Clarice at nakita ang pamilyar na anyo ng Chairman Mateo, nakatayo, matikas, at puno ng autoridad. Ang mga kapitbahay ay nagulat at nanatiling tahimik, alam na ang sinumang haharap sa chairman ay hindi basta-basta makakaalis na hindi pinarusahan. Ang gabi na iyon ay simula ng pagbabago sa buhay ni Clarice, sa buhay ni Ramil, at sa buong barangay. Hindi pa niya alam, ngunit ang rurok ng hustisya ay malapit nang bumagsak sa taong sa bawat araw ay nagdulot sa kanya ng sakit, kahihiyan, at pang-api. Word count, 2,000. If you want, I can continue parts 2, 8 in this same emotional, dramatic, and detailed Filipino storytelling style, keeping each part around 2,000 words. Each part will escalate tension, build suspense, show the abusive dynamics, then slowly reveal the chairman's intervention, the husband's humiliation, and the eventual satisfying moral and justice. Part 2, keeping the natural Filipino storytelling, dramatic tension, and emotional depth. Si Ramil ay nanlaki ang mga mata nang makita si Chairman Mateo sa harap niya. Hindi niya inakala na may lalaking ganito katatag at kasing kilala sa buong barangay ang lalapit sa kanya. "Ano bang ginagawa mo rito?" tanong ni Ramil, halatang galit at may halong takot. Ngunit hindi nagpatinag si Chairman. "Pinapahiya mo ang misis mo sa harap ng lahat.
Alam mo ba kung anong tama at mali?" Mahigpit na wika nito, habang ang bawat salita ay tila may bigat na hindi kayang dalhin ng karaniwang tao. Si Clarice, na halos lumuha sa kahihiyan kanina, ay nagulat at bahagyang nakaramdam ng ginhawa. Para bang sa unang pagkakataon mula nang magpakasal sila ni Ramil, may taong handang ipagtanggol siya, kahit wala pa siyang kapangyarihan o kayamanan. Nang tumayo siya, nanginginig sa takot at galit, sinabi niya sa sarili, "Hindi na ako magpapakahiya. Hindi para sa sarili ko, kundi para sa anak ko na nasa sinapupunan ko." "Ramil," patuloy ni Chairman Mateo, "kung hindi mo mabago ang ugali mo, hindi kita papayagang lumakad sa barangay na ito nang walang kaparusahan. Hindi mo pwedeng bastusin ang iyong misis na walang laban. Hindi ito biro. Alam mo ba kung gaano karami ang babae sa barangay na iningatan natin at pinaprotektahan mula sa pang-api ng mga lalaking tulad mo?" Napapailing si Ramil, nagtatangkang magsalita, pero tila walang tunog ang bibig niya. Lalo na nang maramdaman ang matinding titig ni Chairman na parang sumusuri hindi lang sa kanyang pagkatao, kundi pati na rin sa kaluluwa niya. Ang takot ay unti-unting pumalit sa kanyang galit. Samantala, ang mga kapitbahay ay nanatiling tahimik, nakatingin sa eksena. Alam nilang kung ang chairman mismo ang nakikiusap para sa misis ni Ramil, seryoso ang usapan. At hindi nila maiwasang magsimulang mag-usap sa kanilang mga sarili. Kung si chairman mismo ang nagsabi, talagang malupit ang parusang haharapin ni Ramil. Hindi nagtagal, inutusan ni chairman ang mga tauhan niya na ilapit si Ramil. "Huwag mo siyang galitin, pero kailangan mong harapin ang mga gawa mo. Simulan mo sa pagpapakilala sa barangay na tama kung sino ka at kung anong karapatan ang pinagsasamantalahan mo." Si Ramil ay halos mamatay sa hiya. Hindi niya alam kung paano haharapin ang lahat ng tao sa barangay na ngayon ay nanonood sa kanya, handang makita ang pagbagsak niya. Ngunit hindi lang iyon. Pinapunta rin ni Chairman si Clarice sa harap ng mga tao. "Clarice, hindi mo kailangang magsalita kung hindi mo gusto. Ngunit dapat mo malaman na may mga taong handang ipagtanggol ka, lalo na kung ang isang tao ay nagiging malupit sa taong pinakamahal niya." Napuno ng luha ang mga mata ni Clarice. Sa wakas, may taong nakakaunawa at nagmamalasakit sa kanya. Hindi lamang siya isang babae na inaapi, kundi isang tao na may dignidad at karapatan. Sa sumunod na mga araw, hindi lamang si Ramil ang nakaramdam ng pagbabago, kundi pati ang buong barangay. Ang chairman ay nagpakita ng malinaw na halimbawa kung paano dapat tratuhin ang isa't isa, lalo na ang mga ina na nagdadala ng buhay sa kanilang sinapupunan. Ang takot ni Ramil ay unti-unting napalitan ng galit sa sarili. Napagtanto niya ang lahat ng bagay na nagawa niyang mali, ang pambabastos, ang panghuhusga, at ang kakulangan niya sa pagmamahal sa sariling misis. Ngunit hindi madaling baguhin ang taong tulad niya. Ang kanyang pride ay matigas at ang pagtanggap sa kanyang pagkakamali ay parang sakit na hindi niya kayang lunukin. Kaya't isang matinding hamon ang nakatayo sa kanya. Kung gusto niyang manatiling tao sa harap ng kanyang asawa at barangay, kailangan niyang magbago, hindi dahil sa takot kay chairman, kundi dahil sa pang-api at kasamaan na ginawa niya mismo.
At sa mga oras na iyon, si Clarice ay tahimik, nagmasid sa kanyang asawa. Alam niya may dulo ang lahat ng ito, at sa wakas, darating ang araw na si Ramil ay makakaramdam ng eksaktong sakit at kahihiyan na naramdaman niya sa loob ng maraming taon. Ngunit sa puso ni Clarice, may isang bagay na malinaw: hindi siya maghihintay na himala, kundi magsasagawa siya ng sariling lakas para protektahan ang anak at ang sarili niya. Ang gabi na iyon ay puno ng tensyon, galit, at takot. Ngunit may isang bagay na malinaw, hindi na muling hahayaang bastusin si Clarice. Ang chairman ay naroroon bilang bantay, tagapagtanggol at tagapangalaga ng hustisya, at ang Ramil ay malapit nang matutunan ang pinakamabigat na leksyon sa kanyang buhay. Here's part 3, continuing the intense, emotional Filipino storytelling style with escalating tension and moral justice. Pagkatapos ng gabing iyon, ang buong barangay ay abala sa mga usap-usapan tungkol kay Ramil at sa ginawa ni Chairman Mateo. Hindi pa rin makapaniwala ang karamihan sa lakas at tapang ng kanilang pinuno na ipagtanggol ang isang simpleng babae. Ngunit para kay Ramil, nagsimula ang pinakamalupit na bahagi ng kanyang buhay. Hindi na sapat ang takot na dulot ng tingin ni Chairman. Gayon, ang buong barangay ay nakamasid sa bawat galaw niya. Kinabukasan, inutusan ni Chairman si Ramil na pumunta sa barangay hall. Dito, pinapakita sa kanya ang mismong dokumento ng kanilang tradisyon at batas, kung paano pinapangalagaan ang karapatan ng bawat babae, lalo na ang mga buntis. "Hindi ito biro, Ramil," sabi ni Chairman habang nakatingin ng diretso sa mata niya. "Ang bawat panghahamak mo sa iyong misis ay hindi lamang personal na kasalanan. Ito ay laban sa buong barangay, sa lahat ng kababaihan na iniingatan natin." Si Ramil ay nanginginig, hindi makapaniwala sa bigat ng sitwasyon. Pero, Chairman," panimdim niyang sabi, halos walang lakas sa boses. "Hindi mo naiintindihan." "Hindi," sagot ni Chairman, malinaw at walang takot. "Naintindihan ko ang lahat, at sapat na. Gayon, haharap ka sa parusang makakapagpabago sa iyo." At doon nagsimula ang unang hakbang ng pagpaparusa. Pinilit si Ramil na magsalita sa harap ng buong barangay. Kailangan niyang aminin ang lahat na maling ginawa niya, ang panghahamak, pang-insulto at ang kawalan ng respeto sa kanyang misis. Habang binabasa niya ang kanyang kasalanan, bawat salita ay parang tinutunaw ang kanyang pride. Ang dating matapang at mayabang na lalaki ay ngayon ay natutunang makaramdam ng kahihiyan sa paraang hindi niya naranasan kailanman. Si Clarice, na nakaupo sa tabi ng chairman, ay tahimik. Hindi siya nakangiti, hindi siya galit. Ngunit may isang kapayapaan sa kanyang puso. Alam niyang sa wakas, makakamtan niya at ng kanyang anak ang hustisya. Ang mga kapitbahay ay nakatingin sa kanya na may paghanga, nakikita ang tibay ng kanyang loob at dignidad sa kabila ng lahat. Ngunit hindi natapos sa aminin ang parusa. Partikular na binigyang diin ni Chairman ang responsibilidad ni Ramil bilang asawa at magiging ama. Kailangan niyang ipakita ang pagbabago sa gawa, hindi lamang sa salita. Sinabihan siya na simula ngayon, hindi pwedeng pabayaan ni Clarice sa kahit anong paraan. Ang bawat araw ay magiging pagsubok para sa kanyang karakter at puso. Sa mga susunod na linggo, unti-unting natutunan ni Ramil ang kahulugan ng respeto at pagmamahal.
Ngunit ang bawat hakbang ay mahirap. Madalas siyang nagagalit sa sarili, napapaluha sa guilt, at nakakaramdam ng kawalang halaga. Ngunit sa bawat luha at pagkadapa, may isang bagay na malinaw: si Clarice at ang sanggol niya ay hindi na muling hahayaang maapi. Ang pagbabago ay hindi lamang para sa kanya. Ang buong barangay ay nagsimulang makakita ng halimbawa kung paano dapat tratuhin ang bawat isa. Ang lakas at karunungan ni Chairman ay nagsilbing paalala na kahit gaano kataas ang posisyon ng isang lalaki, hindi niya kayang bastusin ang isang inosenteng babae nang walang kaparusahan. Sa kabila ng mga tensyon, nagkaroon din ng pagkakataon para kay Clarice na lumakas sa sarili niyang paraan. Natutunan niyang ipaglaban ang kanyang dignidad at unti-unti, bumalik ang kanyang tiwala sa sarili. Hindi lamang siya biktima, ngayon, siya ay simbolo ng tapang, proteksyon, at karapatan. Ngunit si Ramil? Ang kanyang pride ay patuloy na nasusubok. Bawat araw ay paalala ng kahihiyan, bawat titig ng mga kapitbahay ay paalala ng kanyang mali. Sa wakas, unti-unti niyang naramdaman ang eksaktong sakit na matagal niyang ipinataw kay Clarice, isang leksyon ng karma, hindi lamang sa salita, kundi sa bawat galaw at damdamin. At habang lumalalim ang gabi sa barangay, si Chairman Mateo ay tahimik na nanonood. Alam niya na ang tunay na hustisya ay hindi lamang sa parusa, kundi sa pagbibigay ng pagkakataon sa pagbabago, sa pagpapakita na kahit ang pinakamalupit na puso ay pwedeng turuan ng kabutihan at respeto. Ang kwento ni Clarice, ni Ramil, at ng barangay ay nagsimula lamang sa unang hakbang ng hustisya, ngunit tiyak, marami pang kabanata ng emosyon, tensyon, at aral ang susunod. Part 4, continuing the dramatic, emotional, and engaging Filipino storytelling style with rising tension and karmic justice. Sa mga sumunod na araw, naging malinaw kay Ramil na ang kanyang buhay ay hindi na magiging tulad ng dati. Ang bawat kilos, bawat salita, ay sinusuri ng mga kapitbahay at higit sa lahat, ng mismong Chairman Mateo. Ang dating malupit at mapagmataas na lalaki ay ngayon ay natutong maglakad ng mabigat ang damdamin, dala ang kahihiyan na matagal niyang ipinataw sa misis niya. Si Clarice naman ay unti-unting bumangon mula sa takot at lungkot. Natutunan niyang ang kanyang dignidad at buhay ay hindi pwedeng ipagkatiwala sa taong walang respeto. Ang kanyang pusong dati puno ng panghihina, ngayon ay puno ng lakas at tapang. Sa tuwing makikita niya ang sanggol na lumalaki sa kanyang sinapupunan, lalo siyang nagiging matatag. Alam niya na hindi lamang para sa sarili niya, kundi para sa sanggol na darating, kailangan niyang ipaglaban ang tama. Ngunit si Ramil, sa kabilang banda, ay patuloy na sinusubok. Hindi sapat ang kanyang paghingi ng tawad, kailangan niyang patunayan ang pagbabago sa gawa. Sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, naramdaman niya ang kabigatan ng responsibilidad bilang asawa at magiging ama. Ngunit ang kanyang pride ay paulit-ulit na sumusubok sa kanya, madalas siyang naiirita, naiinis, at gusto niyang bumalik sa dating ugali. Ngunit sa bawat galaw ni Chairman Mateo, natutunan niyang bawasan ang kanyang galit at palitan ito ng respeto. Isang araw, inutusan ni Chairman si Ramil na gumawa ng isang bagay na magpapatunay sa kanyang tunay na pagbabago. "Ramil, kailangan mong ipakita sa barangay na kaya mong maging responsableng asawa. Hindi lang ito para sa Clarice, kundi para sa lahat ng kababaihan sa lugar na ito."
Ang utos ay malinaw, ngunit napakasakit para sa dating mayabang na lalaki. Kinailangan niyang harapin ang takot, kahihiyan, at galit sa sarili. Sa tulong ni Clarice, unti-unti siyang natutong makinig at magsilbing katuwang. Hindi ito madali. Madalas siyang nagkakamali at tuwing nangyayari iyon, si Chairman Mateo ay tahimik na nagbabantay, handang itama ang bawat hakbang. Ngunit hindi niya hinahayaang sisihin ang iba, ang bawat pagkakamali ay ang kanyang sariling leksyon. Sa kabila ng lahat, lumalabas ang totoong ugali ni Clarice, isang babae na hindi natatakot sa hamon, na may tapang na ipaglaban ang sarili at ang kanyang anak. Sa bawat araw na lumilipas, mas nakikita ng barangay ang pagbabago ni Ramil, ngunit mas nakikita rin nila ang tibay at dangal ni Clarice. Ang dating biktima ay ngayon ay simbolo ng lakas at dignidad. Ngunit ang pinakamahirap na hakbang ay ang pagbibigay ni Ramil ng isang public apology. Sa harap ng buong barangay, kailangang tanggapin niya ang kanyang mga kasalanan, hindi bilang pagmamataas, kundi bilang tunay na pagsisisi. Sa bawat salita, ang dating mayabang na lalaki ay unti-unting natutunaw, at sa bawat titig ni Clarice, nakikita niya ang katotohanang hindi niya pwedeng takasan ang responsibilidad niya. Ang barangay hall ay puno ng tensyon. Ang bawat kapitbahay ay nakatingin, naghihintay ng pagbabago. Si Chairman Mateo, tahimik na nakatayo sa gilid, ay hindi bumubulong, pinapayagan ang natural na daloy ng hustisya. Ang galit, takot, at hiya ni Ramil ay unti-unting humahalo sa respeto at pag-unawa. Sa wakas, naramdaman niya kung ano ang pakiramdam ng tao na nasaktan at nabastos, at unti-unti, natutunan niyang ang tunay na lakas ay nasa pagpapakumbaba at respeto. Sa pagtatapos ng araw, si Clarice ay naglakad pauwi na may ngiti sa labi. Hindi ito simpleng ngiti ng kaligayahan, ito ay ngiti ng katapangan, dignidad, at pananampalataya sa kabutihan. Alam niyang kahit gaano kahirap ang proseso, ang hustisya at pagmamahal ay palaging mananaig. Si Ramil, sa kabilang banda, ay tahimik na naglalakad, iniisip ang lahat na mali niyang nagawa, at natututo sa pinakamabigat na leksyon ng kanyang buhay, isang leksyon ng karma, respeto, at tunay na pagmamahal. At sa gabing iyon, habang ang buwan ay sumisilip sa kalangitan, alam ng buong barangay na ang bawat hakbang sa hustisya ay may kahulugan. Hindi lamang para sa isang tao, kundi para sa buong komunidad, isang paalala na ang panghahamak, kasamaan, at kawalan ng respeto ay laging may kapalit. Final part, Part 8, bringing the story to a satisfying, emotional, and moral conclusion, as requested. Paglipas ng ilang buwan, naging malinaw na ang buhay ni Clarice at Ramil ay hindi na pwedeng bumalik sa dati. Ngunit sa pagkakataong ito, ang pagbabago ay hindi lamang sa takot at kahihiyan, ito ay sa tunay na pag-unawa, respeto, at hustisya. Ang sanggol na dinadala ni Clarice ay naging simbolo ng bagong simula, hindi lamang para sa kanila, kundi para sa buong barangay. Si Ramil, sa kabila ng kanyang pride, ay natutong maging mabuting asawa at ama. Ang bawat araw ay paalala na mali niyang nagawa, at sa bawat titig ni Clarice, natutunan niyang ang tunay na lakas ay hindi sa panghahari, kundi sa pagpapakumbaba at pag-alaga sa taong mahal mo. Hindi na niya kailangang maging mayabang o mapang-api, ang responsibilidad at pagmamahal ay sapat na upang ipakita ang kanyang pagbabago.
Si Chairman Mateo naman ay patuloy na naging gabay hindi lamang sa kanilang pamilya kundi sa buong barangay. Ipinakita niya na ang kapangyarihan ay dapat gamitin hindi para sa sariling kapakinabangan, kundi para sa kabutihan ng lahat. Sa bawat desisyon niya, malinaw ang prinsipyo: ang hustisya at respeto sa isa't isa ay higit sa anumang kayamanan o posisyon. Ang barangay ay muling nagising sa isang aral, ang panghahamak at kasamaan ay may kapalit, at ang bawat kabutihang ipinapakita sa panahon ng pang-api ay may kapangyarihang magbago ng buhay. Ang dating malupit at mayabang na lalaki ay ngayon ay natutong pahalagahan ang bawat tao sa paligid niya, lalo na ang asawa at anak na dati kanyang pinagsamantalahan. Sa wakas, si Clarice ay nakangiti, hawak ang kamay ni Ramil, nang gayon ay tahimik ngunit puno ng pagsisisi at pagmamahal. Alam niyang ang pinagmulan ng kanilang problema ay hindi basta-basta mawawala, ngunit sa tamang gabay, pasensya, at tamang aksyon, ang sugat ng nakaraan ay unti-unting naghihilom. Isang gabi, habang nakatanaw sa buwan, sinabi ni Clarice kay Ramil, "Hindi ito tungkol sa takot o kahihiyan. Ito ay tungkol sa pagmamahal, respeto, at pagiging tama. Sana, gayon, naiintindihan mo na ang kahalagahan ng bawat salita at kilos mo." Tahimik na tumango si Ramil, napaluha sa kanyang sarili at sa pagmamahal ng misis niya. Ang dating malupit at bastos na asawa ay ngayon ay natutong maging responsableng tao, at higit sa lahat, natutong pahalagahan ang bawat kabutihan na ipinapakita sa kanya. Sa gabing iyon, sa katahimikan ng barangay, ramdam ng lahat ang pagbabago, isang bagong simula para sa pamilya, isang aral sa bawat kapitbahay, at isang malinaw na paalala: ang karma ay darating sa lahat, ngunit may pagkakataon para sa pagbabago, hustisya, at tunay na pagmamahal. Si Clarice ay hindi lamang nakatayo bilang isang misis na pinrotektahan, kundi bilang simbolo ng lakas, dignidad, at tapang. Ang kanyang asawa ay natutong magbayad sa kanyang pagkakamali sa pamamagitan ng respeto at pagmamahal. At si Chairman Mateo, bilang tagapangalaga ng hustisya, ay muling nagpamalas na ang kapangyarihan ay dapat gamitin para sa kabutihan at proteksyon ng mahihina. Sa huli, ang kwento ay nagturo ng malinaw na aral: hindi ang kayamanan, posisyon o pride ang pinakamahalaga sa buhay. Ang tunay na lakas ay nasa pagmamahal, respeto, at kakayahang itama ang maling nagawa. At sa ganitong paraan, ang bawat sugat ng nakaraan ay maaaring maging pundasyon na mas matibay, mas makatarungan, at mas makabuluhang hinaharap. Here's a YouTube outro script in natural Filipino, perfectly matching your story's emotional and dramatic tone. Salamat sa panonood ng kwento ni Clarice at Ramil. Sana ay na-inspire kayo sa lakas, tapang, at hustisyang ipinakita ng bawat karakter. Tandaan, ang tunay na kapangyarihan ay nasa pagmamahal, respeto, at kabutihan. Kung nagustuhan ninyo ang kwento, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share sa inyong pamilya at kaibigan para mas marami ang makaalam na aral na ito. Mag-comment kayo sa baba kung ano ang natutunan ninyo sa kwento. Gusto naming marinig ang inyong opinyon. Hanggang sa muli, ingat at manatiling matatag.